Okay, ang oras na ay nine eighteen. Nandito ako sa may uh, Bauang Market, La Union. So, diretso na ako ng uh, Ilocos Sur. So, kukunin pa rin natin yung uh, time trial natin. Ito ako. <laughs> So, kita-kits na lang sa daan. Yo, yo. Time twelve oh four na. twelve oh four. Yan. twelve oh four. Dumating tayo ng Ilocos Sur. <laughs> Tagudin. Kahapon na nandito rin tayo. Mas ngayon muli tayo. Yan. Okay. Nandito ako. <laughs> Okay. So, pahinga muna tayo. Kain tayo ulit. Tapos balik tayo ng uh, Bauang La Union. Hindi na tayo didiretso ng Candon kasi maulan eh. Maulan, no? Ba? Basang-basa tayo. So, balik na tayo ng Bauang La Union. Oh. Okay, welcome back mga RAPZAH. <laughs> Nandito tayo uli ngayon sa Ilocos Sur, Tagudin. Ayan. Ayan. Nandito na tayo uli. So, kahapon galing din tayo dito kahapon. So, na-break natin kahapon yung uh, two hours. Nakapag uh, fifty-six kilometer tayo from here to to Bauang La Union. So, nakuha lang natin ng uh, two hours and uh, two hours and uh, minutes, ilang minutes ba yan? <laughs> two hours and twenty-eight minutes yata yun. Uh, tapos ngayon, uh, umalis tayo kanina. Anong oras na yun? nine thirty yata. Tapos hindi ako ganong maka hindi tayo ganong makaratrat kasi ang lakas ng ulan eh. Hanggang dito umuulan, simula nung umalis tayo sa Bauang umuulan. Hanggang ngayon umuulan pa rin.
Maambon-ambon na sa Bauang eh. Hmm. Tapos hanggang sa, yun na, pagdating na ng uh, San Fernando, San Juan, wala, umulan na. Ligo na kami sa ulan. <laughs> Kaya ngayon, eto. At least nakarating tayo ng alas dose. Hindi nga lang tayo matutuloy. Hindi nga lang tayo matutuloy sa pagpunta natin sa sa Candon. Dapat pupunta pa tayong Candon kundi umulan eh. Ang bagal natin kasi umuulan. Hindi naman pwedeng rumatrat ng paspasan ng todo-todo. Madulas ang kalsada eh. Uh, yung mga yung mga dumadaan, uh, hindi nakakakita. Bulag din. <laughs> Bulag din eh, yung mga sasakyan. Baka ma-aksidente lang tayo. Tulad kanina oh. Ay, tulad kanina merong ano, dalawang motor. Uh, bobelta sana, mag-U-turn. Hindi na nag-U-turn. Uh, huminto rin ako. Natamlayan na ako. Buti malapit lang dito. Kaya sabi ko, bagal-bagal na lang, chill ride na lang muna. <laughs> Kasi yung maaksidente pa tayo. Ayan. So, pahinga muna ako. Ratrat tayo ng mga siguro alauna. Pahinga muna tayo. So, mga twelve thirty, ano oras na yun? Mga twelve fifteen. Uh, mga twelve thirty, ganun. Katulad kahapon. fifteen minutes lang noon eh. Pagka nagpapahinga ako, dawa katulad niyan, walang marshal. Nag-time uh, trial tayo. Pag walang marshal, uh, three minutes lang ang interval, yung three minutes lang ang pwedeng pahinga. Inom or uh, kung nagutom ka, kain ka, pwede naman yun, three minutes lang. Parehas lang din ng ano, sa national team kung paano mag-practice. Uh, meron silang pahinga na may three minutes. Ganun. Kasi wala naman tayong marshal eh. Diba? Walang taga-abot. So, de, pag naubusan ka ng inumin, kailangan bumili. Diba? Pero three minutes lang. Kailangan ma-consume mo before uh, three minutes maka uh, padyak ka na kagad. Para hindi nawawala yung adrenaline. Oo. Kasi kapag ka nawala yung adrenaline mo, nilamig ka, <laughs> wala na. Tatamlayan ka ng pamadyak, mahirap na, matigas na sa kita. Oo. Buti nga ngayon, medyo malamig-lamig. Diba? So, parang ilang oras natin ginawa? ten, eleven. Parang ganun din, katulad kahapon. Tatlong oras.
Dalawang oras, dalawang oras lang, no? Ay, may tumaba ako. Ay, baka kalabaw pala. Statue ng kalabaw. Nabago na yung sa Tagudin eh. Meron silang ano, ito na yung opisina. Ayun, no? Uh, parang resto bar. Tapos may mga opisina, oo, office, parang office. Tapos may mga may mga for rent na ano, na pwedeng pagtindahan. Okay na, ano, maganda na rito. Ayan, sa may arko ng Tagudin, Ilocos Sur. Tagudin na to eh. Pagpasok na ito, Tagudin. So, sa mga susunod na araw muna tayo mag, ano, magkakandon. So ngayon, uh, ganito muna. Balik tayo ng Bauang. Kasi yung ipilit natin, umuulan eh. Okay? So, tayo muna ako. Kita na lang tayo sa Bauang. Okay, nasa Robinson uh, La Union na ako. At ang uh, oras na ay uh, ang oras na <laughs> ay three three twenty, three o'clock na. three twenty. Hindi gaano kita eh. three oh. three twenty-five ba yan? three twenty. So, hindi ko makunan yung speedometer ko kasi nakapatay eh. Tsaka umuulan. Yun, lakas ng ulan. Eh. So, three twenty na. So, diretso na tayo ng uh, Bauang Market. five minutes na lang yun.